Pagdating niya dito, parang gusto ko pang umisa. <laughs>
Parang ayoko tumigil.
Ayan na sila sabi ko eh. <laughs> Yan oh.
Plug and play lang yan dyan.
Ito yung ano no, thirty millimeter.
thirty.
White Hawk guys. Andito si Sir eh. Oh, suki ni White Hawk to eh. Yan. Ka C D I.
C D I.
Ito pa, ito pa galing to dun eh. No.
Oo, oh, ito kaya.
Oh. So ito pa guys eh. Kakabit din siya oh. Oh. Version two ng sixty-three point five millimeter na block.
sixty-three point five.
Ayan. Papalit dito. I-upgrade si sir. Yun. Ha. O, painitin muna. <laughs> Bago i-test ride. Hindi, yung mga langis yan na, nato, na ano, natapon dyan sa tambutso. Ayan na guys. Tapos na at iti-test ride na ni Hepe.
Oo. Manalay Ryan.
Yan, so kung napansin nyo guys, bali hindi na binalik yung kanyang ano, uh, side fairing or engine cover ano. Kasi para maiwasan na rin yung overheat ng block. Lakas din ang tunog ng tambutso ah. <laughs> Nandito dinig eh oh. Bumbuo eh. Pagka nakailang balik na yan, ibig sabihin natutuwa na yan. <laughs> Pagdating niya dito, parang gusto ko pang umisa. <laughs>
Parang ayoko tumigil.
Ayan na sila sabi ko eh. <laughs> Isa pa!
Iba yung tunog. Yung tambucho, lumutong na.
Sabi ko nga sa kanya, lando ka sa kanto, sabi ko, bombo yung tunog, dinig pa rin hanggang dito ah.
Natunog-tunog yung tambucho. Hindi na yung masyadong busy. Parang may mapagitgit siya na maganda, malutong na.
O si, patesting mo naman kasi sir.
Mamaya na, mamaya na kuya, pagka diretso pa uwi.
Ah, okay. O, iikot mo ba? <laughs> Hop, dali lang.
Para naumpisa na yung break-in. <laughs>
Natuwa na. Eh, tig pa, layo na.
Oo nga eh. Kahit pitik-pitik lang, buong buo kasi yung tunog. Parang umuna pa. Tumawid pa sa kabila ah.
Bilis na rin ng four thousand to six thousand na.
Ay. Nag-glow ka ba? O ganyan talaga yung ilaw niya? Parang, ah, kasi kanina puti yan eh.
Yun lang yun yun.
Ah. Ah, okay.
Naka-blinker yan. Malamig muna konti. <laughs> Naka-blinker to.
Oh.
Baka naman
Hag haggard na haggard ang dating ah. Buti hindi kayo inuhuli niyan. Bawal yan eh. <laughs> Ba- bagay, huli-huli lang yan pagka nakita eh. <laughs>
Okay pala minodo. Sakto naman yung tono. Tapos yung takbo, sakto naman. Mas malakas siya dun sa stock.
Hindi. Maganda, maganda kasi dahil open carb na, open ano pa yung ano niya, yung exhaust niya pa.
Malaki. Malaki pa malaki.
Kumbaga sumakto na yung exhaust niya.
Ano dito pa lang, di pa ako naka six thousand eh. five thousand lang yung kanina. five thousand mahigit lang yun, di ako naka six thousand. Pero mabilis na.
Mabigat ka pa niyan. <laughs>
Try mo na para naman yung clutch.
O para may adjust natin kung sakali man, kung mataas o mababa. Ah, makuha din natin yung feedback mo, initial feedback sa
Parang mas tahimik nga yung takbo niya ngayon.
bagong upgrade.
<laughs>
Ano sir? Naramdaman mo na yung initial power niya? Basta ganun lang muna, wag mo nang tataas dun sa six thousand R P M. Laro-laroin mo, lalo na yung first five hundred kilometers.
Malayo sa stock ano? Malayo, no, Gal?
Parang ano, parang gumaan lang gusto yung motor mo. <laughs>
Hindi ka mo na, kabati na eh.